Ito po ang update sa aming inahin na nanganak po kahapon, June 25, 2024.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
At ito po ang aming ginawa dahil sobrang kinabahan po ang aking tiyahin rito dahil nga po mahigit sa 24 hours na hindi na po ito bumangon. So kung may mangyari pong masama, kawawa naman po yung 11 o 11 piglets na kanyang iiwanan. Kaya ang ginawa po ng aking tiyahin rito, nagtimpla po ng isang sachet ng Premoxil powder sa isang litro ng tubig at sinupak po ito sa bibig ng aming inahin habang nakahiga gamit po ang syringe.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Dahil dito nga po sa aming farm, hindi po kami nag-i-inject ng kahit anong gamot sa aming mga alaga dahil wala pong marunong mag-inject sa aming farm sa ngayon. At sa video na inyong napapanood po ngayon, ito po ay hapon na po ito. Ikalawang pagbibigay na po namin ito ng Premoxil powder na tinimpla po namin sa tubig. Ayan po ang aming inilalagay dyan sa kanyang feeder. Pero nagbigay na po kami ng isang scoop ng cup noodles na lactating feeds dahil alam namin na gutom na gutom na po ito dahil sa loob ng 24 hours, every 4 hours po dumidede ang kanyang mga piglet. Ngayon, para hindi po ito magkaroon ng milk fever dahil hindi pa naman ganun kalakas dumede ang kanyang mga anak, nagbigay po kami ng Premoxil powder at kung hindi po available ang Premoxil powder dyan sa inyong lugar, pwede po kayo magbigay ng Doximol. Pero kung ang dalawang gamot na yan ay hindi pa rin po available dyan sa inyong lugar, maaari po kayong bumili sa aming Shopee Shop, Usapang AgriNegosyo sa Shopee po.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
At mabibili nyo lang po yan sa murang halaga. Ilalagay ko po ang link sa comment section para mabilis nyo na po o madali nyo na po mapuntahan ang Usapang AgriNegosyo Shopee Shop. Reminder lang po ito o take note mga ka-asenso, 3 araw na magkasunod po tayo magbibigay ng Premoxil or Doximol, isa sa umaga, isa sa hapon. 3 araw po na magkasunod yan para hindi po lagnatin ang ating mga alagang baboy dahil po yan sa milk fever. Dahil nga po sa dami ng gatas at hindi pa ganun kalakas dumede ang kanyang mga anak. At tandaan po ninyo sa unang araw, hanggat maaari wag po kayo magbigay muna ng feeds para hindi magkaroon ng milk fever ang ating inahin. At sa ikalawang araw, magbigay na po tayo ng 1 kilo sa loob po ng isang araw. Hatiin po natin sa tatlong pakain, sa umaga, sa tanghali at sa hapon. At pagdating naman po ng ikatlong araw mula nung manganak, dagdag na po tayo, gawin na po natin 2 kilo hanggang sa 5 araw na po, gawin po natin 3 kilo, 4 na kilo, hanggang sa 5 kilo. At pagdating po sa ika-6 na araw, Kung ilan po ang inyong biik, doon po kayo magbabase ng dami ng lactating feeds na ating ipapakain sa ating inahin.
Welcome sa
For example, sa bawat piglet po ay 1/4 kilo ang ating idadagdag doon sa kinakain ng inahin. So kung ito po ay 11 piglets, nasa 2 kilos and 750 grams ang ating idadagdag doon sa original na kinakain ng ating inahin na lactating feeds. Sa susunod po na video, ibibigay ko po sa inyo ang computation ng dami po ng aming ipinapakain rito na lactating feeds sa aming inahin na meron pong 11 o 11 piglets. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking munting channel na ito. Sana po hindi po kayo magsawa at marami pa po akong ibabahagi sa inyo na mga idea, lalong-lalo na po ngayong darating na first quarter ng 2025, magbablog na po ako farm to farm.